Paano dapat isagawa ang paglilingkod sa Panginoong Diyos? Anong aral ang dapat sundin at sampalatayanan sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Upang ating matiyak ang kasagutan, suriin natin.
Isang masayang pagbati po sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kababayan, at sa lahat ng aming mga kapatid. Sana po nasa mabuting kalagayan ng bawat isa sa inyo at minsan pang makasama namin kayo sa programang ito ng Iglesia Ni Cristo, ang Suriin Natin. At kami po ang inyong makakasama. Ako po ang kapatid na Israel Solano.
Magandang araw po kay Israel at magandang araw din po sa ating mga taga-subaybay. Ako naman po ang kapatid na William Siegfried Ko. Samahan niyo rin po kami sa gagawin nating pag-aaral pagsusuri.
Mga kababayan at mga kaibigan, ang atin pong tatalakayin ngayon ay ang itinatanong po ng marami sa amin.
Opo.
Bakit daw ang Iglesia Ni Cristo ay meron pang pamamahala na kinikilala ng ating tagapamahalang pangkalahatan ngayon, walang iba kundi ang kapatid na Eduardo B.
Opo.
Manalo.
Opo.
Bakit daw meron pang kinikilalang pamamahala ang Iglesia Ni Cristo? Ano raw ba ang kahalagahan nito? At kailangan pa ba ito para sa kapakanan ng tao? Kaya suriin at pag-aralan natin at ipaglingkod natin sa ating mga taga-subaybay.
Opo.
Alamin muna natin, kapatid na William, bakit ba merong pamamahala sa loob ng Iglesia? Sino ba ang naglagay ng pamamahala sa loob ng Iglesia Ni Cristo?
Ganito po mababasa nating sagot ng apostol na si Pablo. Pakinggan po natin sa aklat po ng Kolosas, dito po sa uno, ang talata po ay twenty-five. Pagtuturo po sa atin ng banal na kasulatan. Na ako'y ginawang ministro nito ayon sa pamamahala na mula sa Diyos, na ibinigay sa akin para sa inyo upang maipahayag ang salita ng Diyos. Ang nagsasalita po sa talatang binasa natin, kapatid na Israel, ay si Apostol Pablo.
Mm-hmm.
Si Apostol Pablo po ay namahala sa unang Iglesia ni Cristo sa dako ng mga Hentil.
Mm-hmm.
Ang pamamahala po o ang karapatan niya bilang namamahala, ayon po sa pahayag niya, ay galing sa ating Panginoon Diyos. At ang dahilan po kaya ipinagkaloob ng Diyos ang pamamahala, sabi din po niya, upang maipahayag ang salita ng Diyos.
Mm-hmm. Kaya malinaw na ang pamamahala ay mula sa ating Panginoon Diyos.
Opo.
At ang layunin po ng ating Panginoon Diyos sa paglalagay ng pamamahala ay upang ipahayag ang mga salita ng ating Panginoon Diyos. Bakit naman mahalaga na maipahayag ang mga salita ng ating Panginoon Diyos na ang may karapatan nito ay ang pamamahalang galing sa Panginoon Diyos?
Ito po mababasa naman nating pagtuturo po sa aklat ng Ikalawang Korinto sa singko ang talata po ay labing-walo hanggang twenty. Ito po nakasulat. Datapwat ang lahat ng mga bagay ay pawang sa Diyos, na pinakipagkasundo tayo sa Kanya rin sa pamamagitan ni Kristo, at ibinigay sa amin ang ministeryo sa pagkakasundo.
Mm-hmm.
Sa makatwid bagay na ang Diyos kay Kristo ay pinakipagkasundo ang sanlibutan sa Kanya rin, na hindi ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan at ipinagkatiwala sa amin ang salita ng pagkakasundo. Kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo, na waring namamanhikan Diyos sa pamamagitan namin. Kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Ang nagsasalita po sa talatang ating binasa, si Apostol Pablo pa rin po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tandaan po natin, sa mga taga-subaybay po namin, si Apostol Pablo ay namahala sa unang iglesia ni Kristo sa dako ng mga Hentil.
Mm-hmm.
Ang ipinagkaloob po sa kanya ng ating Panginoon Diyos, ayon sa talatang ating binasa, ang ministeryo at salita ng pagkakasundo.
Mm-hmm. Ang tinutukoy na salita ng pagkakasundo ay ang mga salita ng ating Panginoon Diyos.
Opo.
At kanina sa binasa mo sa one twenty-five ng Kolosas, ang pamamahala ang siyang binigyan ng karapatan na magpahayag ng mga salita ng ating Panginoon Diyos para pala ang tao ay ipakipagkasundo sa ating Panginoon Diyos.
Opo. Opo.
Pero bukod doon sa salita ng pagkakasundo, ano pa ang ipinagkatiwala sa pamamahala o sa mga sugo ng ating Panginoon Diyos tulad ni Apostol Pablo?
Ayon sa talatang binasa po natin, ang ministeryo na ito po ang pangangasiwa sa pagkakasundo.
Kaya kailangan talaga ang pamamahala, kailangan ang mga sinugo ng ating Panginoon Diyos para ang tao po makatanggap ng mga aral at salita ng ating Panginoon Diyos na maging daan para maipakipagkasundo sa ating Panginoon Diyos.
Opo.
At yan ay sa pamamagitan ng pamamahala na siyang binigyan at pinagkatiwalaan ng ministeryo ng pagkakasundo, ng katumbas pangangasiwa para nga ipakipagkasundo ang tao sa ating Panginoon Diyos.
Opo. Opo. Opo.
Pero bakit kailangan yon, kapatid na William, na ang tao ay ipakipagkasundo sa ating Panginoon Diyos?
Ang dahilan po, mababasa natin sa turo ni Apostol Pablo dito po sa aklat ng Kolosas, sa uno ang talata po ay twenty-one.
Ganito po ang nakasulat. At kayo ng nakaraang panahon ay nangahihiwalay at mga kaaway sa inyong pag-iisip, sa inyong mga gawang masasama.
Hmm.
Ang dahilan po kaya kailangang ipakipagkasundo ang tao sa ating Panginoon Diyos.
Mm-hmm.
Sabi po ni Apostol Pablo, kayo ng nakaraang panahon ay nangahihiwalay at mga kaaway sa inyong pag-iisip, sa inyong mga gawang masasama.
Ang tinutukoy na mga gawang masasama ay yung mga ginawang kasalanan ng tao.
Opo.
Ang tao ay nahiwalay sa ating Panginoon Diyos at itinuring ng Panginoon Diyos na kanyang kaaway dahil sa kasalanan.
Opo.
At anong ipinasya ng ating Panginoon Diyos dahil sa kasalanang nagawa ng tao?
Pakinggan po natin, mga taga-subaybay, ang pahayag pa rin po ni Apostol Pablo dito naman po sa Aklat ng Roma, sa sais, ang talata po ay twenty-three. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapwat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Sabi po ni Apostol Pablo, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan.
Mm-mm. Mm-mm. Eh aling kamatayan na tinutukoy na ganap na kabayaran ng kasalanan? Baka nga kasi sabihin ng iba, eh pag namatay kami, nalagutan kami ng hininga, eh di bayad na kami sa aming nagawang mga kasalanan.
Opo.
Eh gayon nga ba? Alin bang kamatayan ng tinutukoy na ganap na kabayaran ng kasalanan?
Ito po mababasa naman po natin sa aklat po ng Apokalipsis sa twenty, ang talata po ay fourteen. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan. Sa makatwid ay ang dagat-dagatang apoy. Ang tinutukoy po na kamatayan na ganap na kabayaran ng kasalanan, ayon sa talata, ang kamatayan po sa dagat-dagatang apoy na siyang ikalawang kamatayan.
At diyan nakatakda ang tao dahil sa mga nagawang kasalanan ng tao.
Opo.
Kailangan bayaran niya ng kamatayan ang nagawang kasalanan. At ang kamatayang tinutukoy, yung ikalawang kamatayan sa dagat-dagatang apoy sa araw ng paghukom, yun yung kaparusahan po sa dagat-dagatang apoy. Ano ngayon ang kailangan? Mula sa kalagayang hiwalay, kaaway at nakatakdang mapahamak parusahan sa araw ng paghukom, kailangan ng tao maalis sa gayong kalalagayan. Kailangan maipakipagkasundo ang tao sa ating Panginoon Diyos. Kaya kailangan po ang pamamahala.
Opo.
Kaya meron pong pamamahala sa loob ng tunay na iglesia. Ngayon, ang sinasabi nila, kapatid na William, eh, di ba ang Panginoong Hesu Kristo ang siyang daang patungo sa ating Panginoon Diyos? Bakit kailangan pa ang sugo at ang pamamahala para ipakipagkasundo ang tao sa Panginoon Diyos?
Ito po mababasa nating turo ng ating Panginoong Hesukristo. Sa aklat po ng Juan sa katorse, ang talata po ay sais. Ganito mababasa po natin. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Nilinaw po ng ating Panginoon Kristo.
Mm-hmm.
Sabi niya, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko.
Wala tayong tutol na talagang ang Panginoon Kristo ang siyang daang patungo sa ating Panginoon Diyos.
Opo.
Eh pero paano matatanggap ng tao ang ating Panginoong Hesukristo? Yayamang ang Panginoon Kristo ang daang patungo sa ating Panginoon Diyos.
Ito naman po nakasulat sa aklat po ng Juan, sa trese at twenty naman po ang ating babasahin. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang tumatanggap sa sino mang sinusugo ko ay ako ang tinatanggap. At ang tumatanggap sa akin ay tinatanggap ang nagsugo sa akin. May tinuro po ang ating Panginoong Kristo.
Mm-hmm.
Sabi po niya, ang tumatanggap sa sino mang sinusugo ko ay ako ang tinatanggap. At ang tumatanggap sa akin ay tinatanggap ang nagsugo sa akin.
Kaya para maipakipagkasundo ang tao sa ating Panginoon Diyos, kailangan maunawaan muna ng tao ang ating Panginoon Kristo.
Opo. Opo.
Tanggapin niya ang ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
At para matanggap ng tao ang ating Panginoon Kristo, eh kailangan tanggapin ang sinugo o ang pamamahala na siyang pinagkatiwalaan po ng ministeryo at salita ng pagkakasundo.
Opo.
Eh sino nga ba naman ang magtuturo sa atin ukol sa tunay na Diyos? Sino po ang magtuturo sa atin ng ukol sa tunay na Kristo na dapat nating tanggapin at sampalatayanan? Kaya kailangan talaga ang mga sinugo o ang pamamahala po sa loob ng Iglesia ni Cristo para maipakipagkasundo tayo sa ating Panginoon Diyos.
Opo.
Ano katunayan niyan, kapatid na William, na talagang mahalaga at kailangang tanggapin ang sinugo o ang may karapatang magpahayag ng mga salita ng Diyos tulad ng pamamahala?
Sa kasaysayan po ng Biblia, ganito po mababasa po natin sa aklat po ng Gawa sa diyes, ang talata po ay uno hanggang singko trenta y tres at kuwarenta y kwatro pa, dinggin po natin mga ginigiliw naming taga-subaybay. At may isang lalaki nga sa Cesarea na nagngangalang Cornelio, senturyon ng pulutong na tinatawag na pulutong Italiano, isang taong masipag sa kabanalan at matatakutin sa Diyos, siya at ang buong sambahayan, at naglimos ng marami sa mga tao at laging nananalangin sa Diyos. Nakita niyang maliwanag sa isang pangitain nang may oras na ikasyam ng araw na pumapasok na patungo sa kanya ang isang anghel ng Diyos at nagsasabi sa kanya, Cornelio. At siya sa pagtitig niya sa kanya at sa pagkatakot niya ay nagsabi, Ano ito, Panginoon? At sinabi niya sa kanya, Ang mga panalangin mo at ang iyong mga panglilimos ay nangapailanlang na isang alaala sa harapan ng Diyos. At ngayon magsugo ka ng mga tao sa Jope at ipagsama mo yaong Simon na may pamagat na Pedro. trenta y tres. Pagdaka nga'y nagsugo ako sa iyo at mabuti ang ginawa mo't naparito ka. Ngayon nga'y kaming lahat ay nangaririto sa paningin ng Diyos upang dinggin ang lahat ng mga bagay na sa iyo'y ipinag-utos ng Panginoon. Samantalang nagsasalita pa si Pedro ng mga salitang ito, ay bumaba ang Espiritu Santo sa lahat ng nangakikinig ng salita.
Hmm.
Ayon po sa mga talatang binasa natin, ang isang halimbawa po na naglilingkod sa Panginoon Diyos, si Cornelio.
Mm-hmm.
Pero hindi po agad pinaging dapat o tinanggap ng Panginoon Diyos yung kanyang ginagawang mga paglilimos, yung kanyang pagiging matatakutin sa Diyos, mapanalanginin, at pagiging masipag sa kabanalan.
Mm-hmm. Eh bakit? Ano muna ang ipinag-utos kay Cornelio na dapat niyang gawin?
Kinakailangan po, ayon sa talata, na pumunta siya o makipag-ugnayan kay Simon na may pamagat na Pedro, na ito po si Apostol Pedro.
Bakit? Ano ang karapatan ni Apostol Pedro?
Si Apostol Pedro po ang may karapatang mangaral ng mga salita ng Diyos at isa po sa mga katuwang ng pamamahala sa unang Iglesia ni Cristo.
Pinatutunayan lamang sa atin, kapatid na William at mga ginigiliw po namin taga-subaybay, na hindi po pala basta magsasagawa ang tao ng paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. Para tanggapin po ng ating Panginoon Diyos ang paglilingkod ng tao, kailangan dumaan muna sa mga sinugo o sa pamamahala tulad ni Apostol Pedro noon na siyang nagturo o nagpahayag ng mga aral at salita ng Diyos kay Cornelio at sa kanyang sambahayan.
Opo.
Kaya talagang mahalaga at kailangan po ang pamamahala para maturuan tayo ng mga aral at salita ng Diyos at maging dapatin ang ating ginagawang mga paglilingkod.
Opo.
Dahil diyan, kapatid na William, alamin natin ano ang namamalaging layunin ng pamamahala sa patuloy na pagtuturo ng mga aral at salita ng ating Panginoon Diyos.
Ganito po mababasa natin, kapatid na Israel, at sa mga taga-subaybay po namin, pahayag po ni Apostol Pablo sa unang Korinto, ganito nakasulat sa fifteen, ang talata po ay uno hanggang dos. Ngayon pinatatalastas ko sa inyo mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan.
Mm-hmm.
Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsipanampalataya ng walang kabuluhan. Ayon po sa pahayag ni Apostol Pablo, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral na inyo namang tinanggap, sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ang layunin po sa pagtuturo ng pamamahala sa loob po ng iglesia para matiyak na ang bawat kapatid ay maliligtas sa araw ng paghukom.
Mm-hmm. Mm. Pinatutunayan lamang sa atin, kapatid na William, at sa lahat po ng aming mga taga-subaybay, na talagang mahalaga at kailangan po ang pamamahala. Sila kasi ang nagpapagal para tayo turuan, pangaralan ng Ebanghelyo o ng mga aral at mga salita ng Diyos na dapat nating tanggapin, sundin at sampalatayanan. Sabi ni Apostol Pablo, matyaga nating ingatan.
Opo.
Sa pamamagitan nito'y ligtas kayo. Ito po ang sa ikapagtatamo natin ng pangakong kaligtasan. Yan po ang pinakahahangad ng aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, sa kanilang patuloy na pagpapagal, sa kanilang walang sawang pagtuturo para madala po ang bawat kaanib sa Iglesia ni Cristo sa marapat na paglilingkod sa ating Panginoon Diyos at sa ikatitiyak ng pagtatamo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom. Dahil diyan, ayon na rin sa pagtuturo ng Biblia, kapatid na William, papaano dapat pahalagahan ng mga Iglesia ni Cristo ang pamamahala na inilagay ng ating Panginoon Diyos?
Ito po mababasa nating turo ni Apostol Pablo sa aklat po ng unang Tesalonika. Ganito nakasulat sa singko, ang talata po ay dose hanggang trese. Pakinggan po natin ang pagtuturo sa atin ng Apostol Pablo. Unang Tesalonika singko dose hanggang trese.
Ipinamamanhik namin mga kapatid na igalang ninyo ang mga nagpapagal para sa inyo, ang mga pinili ng Diyos upang mamahala at magturo sa inyo. Pag-ukulan ninyo sila ng lubos na paggalang at pag-ibig dahil sa kanilang gawain. Magsama-sama kayong mapayapa. Ang itinuro po sa atin ng banal na kasulatan, kapatid na Israel, at sa mga taga-subaybay.
Mm.
Sabi po ni Apostol Pablo, igalang ang mga nagpapagal para sa atin, ang mga pinili ng Diyos upang mamahala at magturo sa atin.
Mm-hmm.
At sabi pa po, pag-ukulan natin sila ng lubos na paggalang at pag-ibig dahil sa kanilang gawain.
Kaya napakataas po ng pagpapahalaga ng Iglesia ni Cristo sa pamamahala na inilagay po ng ating Panginoon Diyos dito. Pinag-uukulan namin ng lubos na paggalang at pag-ibig ang pamamahala sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Sila po ang patuloy na nagpapagal at nagsasakit para ihatid, ituro sa amin ang mga aro't kalooban ng Diyos para ang bawat isa makarating sa kasakdalan at makatiyak po ng pagtatamo ng pangakong kaligtasan. Sa kapalarang yan, sa ilalim po ng pamamahala, nais naming makasama kayo para maisagawa nating lahat ang tunay na paglilingkod at makatiyak ng pangakong kaligtasan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at bago tayo tuluyang matapos, tayo po muna ay mananalangin. Panginoon po namin Diyos, muli kaming lumalapit sa iyo.
Opo.
Naghahandog kami ng maraming pagpapasalamat sa pagtulong mo po sa ginawa naming pag-aaral.
Opo. Amen.
Huwag po sanang masayang ang iyong mga katotohanan.
Opo.
At salamat po sa paglalagay mo ng pamamahala sa loob ng tunay na iglesia.
Opo.
Pamamahalang patuloy na nagmamahal, nagmamalasakit para sa aming kapakanan, alang-alang sa aming ginagawang paglilingkod at sa ikapagtatamo ng pangakong kaligtasan.
Opo. Amen.
Ang aming patuloy na dalangin, patuloy na pagpalain ang aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B.
Opo.
Manalo.
Amen.
Pangpatuloy po na maturuan kami ng iyong mga kalooban at maihatid kami sa kaligtasan.
Opo. Amen.
Pagpalain din po ang pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo, sa kapakanan ng kabuuan ng iyong banal na bayan.
Opo. Amen.
Panginoong Jesus, patuloy kaming tulungan at ipamagitan.
Opo.
Matanggap po namin ang lahat ng aming mga dalangin.
Amen.
Ama, pakipagpalain mo po ang buong iglesia.
Opo.
Pagpalain mo po ang palatuntunang ito at ang lahat ng aming mga taga-subaybay.
Amen.
Ang lahat po, magalang naming hinihiling at ipinakikiusap sa pangalan po ng aming Panginoong Hesu Kristo.
Opo. Amen.
Amen.
Sumainyo po ang mensahe ng ating palatuntunan sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, sumaatin nawang lagi ang mga biyaya ng ating dakilang Diyos.